Pa-activate natin. Ah, process muna, process. Excited eh. Tingin lang tayo, tingin.
Sa touring mode sir, para ka na po naka-manual na motor na ito. Hindi nyo po siya mapapataas yung kanyang R P M hanggat hindi po kayo nag-shift. Ito sir, napaka-sensitive po na ito. Pwede pong manakaw yung motor ninyo pag wala po yung remote niya.
Dapat tingin lang pero sumama na pauwi. <laughs> First gear, second gear, lakas! Ito na yung Giorno natin na binibuild natin. Green and white. And si Missus Katingin, sama natin siya ngayon. Dahil kukuha tayo ng isang motor. Titingin lang dapat. Titingin tayo ng isa sa pinaka-latest na scooter ngayon. At ito ang Yamaha Nmax V three. So far, nag-e-enjoy ako dito sa Giorno. Hindi ko alam kung bakit pa ba ako titingin ng Nmax, pero na-curious kasi ako dun sa technology niya. Siyempre gusto natin ma-review, ma-experience kung ano ba ang meron yung Nmax V three at sinasabi nilang turbo. Anyway, sobrang excited na rin ako. Isang linggo tayo naghanap-hanap kung saan mayroong Nmax Turbo dahil ngayon mahaba na raw yung pila. Di kasi tayo nakapagpa-reserve. Medyo ganun talaga eh, late na tayo nakapag-decide na kung magto-turbo o hindi. Kasi syempre medyo marami-rami na nakatagong motor natin na hindi naman natin nagagamit.
Sana all.
Katulad na lang na itong Giorno natin, one hundred fifty kilometers pa lang siya. So yun pa lang ang odo niya. First time umangkas ni Missus Katingin at mamaya interviewin din natin siya kung ano say niya, kung nag-enjoy ba siya sa Giorno. Syempre aside dun sa pipe, sigurado ba bad trip to eh. Kasi na, maingay yung pipe natin eh. And syempre excited na naman tayo. Tapos mamaya, ito-drive natin pa uwi na yung Nmax V three Turbo. So may dalawang variant, isang standard, isang turbo. Syempre, yung turbo nakaka-curious dahil yung standard, wala yata siyang technology nung latest, sinasabi nga lang electronic C V T. Dati nung stock seat, ang taas-taas ko sa mga comparing sa mga ibang motor, no, naka-elevate. Pero ngayon, baba niya na. <laughs> Bumaba na talaga siya. Malaki yung binaba. Siguro mga one point five inch yung binaba ko sa seat. And first time kong pupunta ro sa kasa ng Yamaha three S Tandang Sora. Ang nagtimbre sa akin yung tropa natin taga rito. Pero alamin natin kung ito nga yun. Ayun, so ito na pala, dumating na tayo dito. Park lang tayo, tapos tayo konti. Yeah, parking. Okay. So, Motortrade Nationwide, Tandang Sora. Okay, let's go. Pasok tayo sa loob. Tingin lang tayo, tingin. Kapag, good afternoon. Ayun. Ma'am, ma'am, ilang kulay po ang available ang nilabas? Dalawa lang.
Dalawa pa lang po yung nagka...
Para siyang matte black na nagre-red. Ah, mas maganda na rin to. At least. Kasi yung matte black dati nang nilabas yun eh. Ayun, oh, parang ganyan. Parang ganito yung matte black. At least ito. Bagong kulay. Parang siya yung ano eh, simbolo ng bagong labas. Naganda lang sa silver eh. Pa-activate natin. Ah, process muna, process.
Fill up muna ng form. Excited eh. And dahil first time umangkas ni Missus Katingin, interviewin natin siya kung kamusta ang experience niya, niya sa Honda Giorno.
Actually, first ride, ang saya. Natuwa ako. Yung unang sakay ko pa lang, although napalitan na ng flat seat, di ba? Kasi expect ko parang medyo masakit sa puwet kasi flat seat siya. Compare mo sa Nmax, di ba nakasakay na ako sa Nmax na ano. Pag pinalitan mo ng flat seat, medyo maramdaman mo na kulang yung foam. Pero dito sa Giorno, yung suspension niya, pag nalubak ka, wala, sobrang ganda. Ang ganda ng ride. Tapos, natuwa rin din ako kasi dahil nga maliit ako, pagka minsan umaangkas ako, nahirapan akong umangkas. Eh since malapad yung Giorno, akala ko mahirapan akong umangkas kasi ang lapad niya. Hindi, sobrang sobrang ganda ng ano niya, ng riding position niya.
Ah, hindi
A D V kasi kailangan mong umakyat na, kahit malapad siya, tapos ano, gusto, kay, yung paa mo, kailangan mo muna ilagay sa foot peg bago ka aangat dun sa isa. Pero dito sa Giorno, kaabot ko kahit na hindi ko ilagay yung foot, sa foot peg yung isang paa ko.
ito abot.
Tapos yung brakes niya, ang ganda ng pag-brake niya. Hindi siya yung parang bigla kang gaganon. Medyo ano lang ako, disturbing lang para sa akin yung foot peg ng angkasan.
Medyo ano kasi umuuga-uga siya.
Kasi, oo, hindi siya naka-fix, oo.
Parang tumutulak siya gano'n, tumutulak. Ganun talaga raw yung ano eh.
Parang medyo naiirita ako.
Yun talaga yung issue niya eh.
Kasi parang wala, nakakairita yung gumagalaw-galaw.
Pero overall, mag-enjoy yung backride dyan pag may backride sila.
Ang ganda. Wala akong masabi, lalo na ano, naka-flat seat siya, hindi siya masakit sa puwet.
Recommended, highly recommended sa mga backride.
Highly recommended. Kung pwede lang palitan sana yung foot peg sa passenger.
Try mo yung stock seat. Mas malambot pa kasi yung kapal ng foam.
Kaso baka tumaas, mas mahirapan akong mag-angkas.
Ay, ah, tsaka...
So okay na ako dito, sobrang comfortable. Bilang Nmax user before, anong na-miss mo sa Nmax?
Ay, na-miss ko yung ano eh, yung meron kang tapakan na parang cruiser, yung naka, nasa Lazy Boy. Kasi yung Aerox tsaka A D V wala nun eh.
Ah,
You know, yung apakan dito. Parang kagaya sa T-Max. May naapakan ka din. Tsaka syempre yung low seat height, na, masarap din ng low seat height.
bayad.
Maroon, parang maroon na nagba-violet. So, okay naman. Para sa akin medyo okay siya.
Setupin na ba? Setupan na?
Syempre, mags, mag suspension. Lalagyan natin suspension yan, mags. Yan natin. Na pwede natin lagay.
Explain ko sa inyo tong unit, yung mga special feature niya. Tapos po, umpisa natin sir, ito po yung remote niya. No? Sa remote po natin sir, isa lang po to. Pero meron po siyang kasamang key code. Ngayon po, ito pong remote na to, kapag ka nawala po to, itong key code po, pwede po natin itong gamitin para magpa-duplicate pa po ng isa pa.
Pag nawala to, paano gagawin?
Pag nawala sir, usually yung receiver niya papapalitan na rin at saka yung E C U niya. Pero may mga gumagawa naman po niyan sa labas na nababypass po nila.
Uh, kaya na lang i-bypass.
Apo. Ayan sir.
Um,
Explain ko rin sa inyo sir yung ano niya ma'am.
medyo, eh. <laughs> Sorry.
Sige po, okay na.
Medyo nabago na nagkaroon ng logo. Nagbago ng konti.
So on natin siya. So ayan po, nagre-response po yung motor natin kapag pinindot natin tong remote nang naka-on siya. Tapos at the same time sir, pwede na po natin siyang buksan. Pipindutin lang natin yung knob, pag umilaw po yung key icon, ayan po, pwede na natin siya i-on. Ayan sir.
Yan po. So as you can see sir, dalawa po yung panel gauge niya. Ito pong isa sa speedometer po at saka po sa fuel gauge. Tapos ito po yung screen po na yan para po yan dun sa ating mga modes sir. So ito po ngayon naka sports mode po siya. Start natin sir. And ngayon sir, nakikita ninyo na umilo yung T C S niya kasi po naka-activate po yung T C S niya. Off lang natin yung T C S.
Pwede siya patayin.
Yes po, pwede po.
Kasi pumunta ka pa sa menu para mapatay siya.
Yes sir, pero dito naman po sa T C S sir, automatic din naman po yan na namamatay kapag uh, ginamit mo lang siya na ginamit. Nirev mo po siya na nakaganyan.
Ah, uh, alam niya, alam niya na na hindi siya kailangan.
Yes sir. Ayan sir.
Okay.
So activated na po, naka-off na yung T C S natin.
Okay.
Pag nirev nyo po siya, dire-diretso lang po siya, parang normal lang po na scooter. Pero pwede nyo pa rin po siya pasukan ng shift ng gear. Dito naman po sa letter T, ito po yung T mode or yung touring mode sir. Ayan, pipindutin nyo lang yung mode dito. Do.
Ah, mode pala yun.
Apo. Dalawang beses mo lang naman to pwedeng gamitin. Sports mode tsaka T mode po, yung touring mode.
Oh.
Sa touring mode sir, para ka na po naka-manual na motor na ito, hindi nyo po siya mapapataas yung kanyang R P M hanggat hindi po kayo nagsishift. Ayan, matagal po.
Ah.
So kailangan nyo na po siya bigyan ng shift gear. Ayan.
Ah.
Tapos second, saka po yung kanyang third. Para magamit po natin yun sir, meron po itong mga condition. Kapag ka po uh, yung motor po natin, ayan, uh, so umaandar po tayo, tapos bigla po tayong nag-shift, tapos steady lang po yung takbo natin sa, halimbawa, nasa, eh, tulad nito, nasa palagay natin, nasa four thousand R P M na po siya ngayon. Pag steady lang po yan, tapos bumaba po tayo ng R P M, magbaback to zero po yung ating shifting.
Okay.
So dito naman po sa sports mode, yan, pwede na po kayo maghataw-hataw dito. At the same time, pwede pa rin po kayo mag-shift. Ayan.
Ah, pwede pa rin.
Apo, ayan.
What if di ako nag-ship? So, gan-, ganun pa rin, kahit di ako mag-ship.
Ganun po, normal scooter lang po siya kapag ka hindi ka nag-shift.
Uh, ang advantage ko, nag-ship ako.
Pag nag-shift ka sir, halimbawa, uh, may sinasabayan ka na motor, magkakaroon po siya ng palo doon. Tatalon po kasi yung R P M ninyo.
Ah.
Sa bigla pong tataas yung R P M ninyo, maunahan nyo po kung sino po yung ano.
Baga parang may tulong, parang, parang yun yung pinaka-turbo niya.
Yes po. Opo, ayun po.
Pagka nag-ship ka.
Yes sir. Uh, bali from the word turbo po sir, parang palagay ko description lang nila yun sir. Ang uh, pinakaano po talaga sa kanya ay TechMax kasi more on technology na po yung ginamit sa kanya.
Okay, okay.
So ito pong unit, equip po to ng yung Y-Connect niya po sir, built-in na dito sa kanyang panel.
Okay.
So pwede nyo pong i-connect yung Bluetooth po ninyo dito. Tapos ito po yung navigation natin. Ayan sir, magda-download lang kayo sa cellphone ninyo ng Garmin.
Yung menu ba niya, same lang din sa xmax? Na
Yes sir, same lang po siya sa xmax. Tapos sir, explain ko naman sa inyo sir, ito pong remote natin ulit. So ito sir, yung remote, may kasama po siyang dalawang susi, emergency key. Para po dito sa ilalim may keyhole po yan. Ito sir, napaka-sensitive po nito, pwede pong manakaw yung motor ninyo pag wala po yung remote niya. So para magamit po natin to sir, syempre kunwari nawala po yung remote ninyo, ayan, di na po nagre-response pati yung motor. So para ma-activate po natin to sir, kailangan i-emergency mode muna natin tong unit. Para mangyari po yun, i-hold po natin tong knob. Ayan sir. Tapos magbi-blink po tong icon na to.
Ayan, pag nag-blink po siya, bibitawan nyo po, hold ulit, tatlong beses pong gagawin yun. Pag nawala na po yung ilaw, pwede na po natin ilagin tong code. seven, eight, bitaw.
Ay, seconds.
Apo. Dito po sa blinking po niya tayo magbibilang, sir.
Seconds. Ah, doon bibilangin yung blink niya.
Apo. So, one, two, three.
Ayun na. Oo nga, no? Ang galing kahit walang remote.
So, ayan, sir. Yung remote po na to, naka-off po yan.
Oo.
So, pero nabuksan po natin siya gamit po yung key code. Kaya ito po yung pinakaingatan po ninyo sa kanya.
Yun. Mahalaga yung Kiko.
At the same time, sir, itong key code din po yung way para makapag, ano po tayo, duplicate po ng isa pang remote, sir.
Oo.
So, about po dito sa Y E C V T niya, sir, yan, marami kasing concerns dyan. Ito po yung Y E C V T po na yan, sir.
Oo.
Meron po yung motor dito. Yung motor po na makikita po nila dyan na malaki, ayan po yung nagtutulak dun sa ano, kanyang primary sliding shield. So, hindi po yan starter motor, sir. Yan, so hindi po build yung unit natin, sir, na ilulusong siya sa baha. So, ingatan din po natin kasi sensitive din po yung C V T natin na mabasa po ng ano. Lastly, sir, yung engine po natin, may warranty po ito na one year. one year din po sa electrical. Hindi po tayo pwede magpakabit ng driving light or kahit anong auxiliary, busina. Mabovoid po yung warranty ninyo kapag ka po nagkaroon ng problema sa unit. Sa engine, ganun din po, sir.
Ito po, nagpakabit ako ng ilaw. Yung electrical lang ang mawawalang warranty, yung makina meron pa rin.
Yes, sir. Magkaiba po kasi sila ng system.
Okay.
Tapos, ito po yung mga kasama niya na tool, sir. Pangbunot lang ng spark plug tsaka screwdriver. Yung Y-Connect, sir, huwag mo na masyado alalahanin. Nakabuild din na po yan sa panel.
Ah, hindi na siya kailangan bunutin ngayon. Dati kasi nalolobat pagka ano, kailangan bunutin.
Yes, sir.
Ngayon, kamusta?
Actually, sir, tungkol po dun sa Y-Connect na solusyonan na po nila kasi yan. Bali, ang ginawa po nila, meron trial. Yung version nine po, pababa ng Y-Connect. Ayun po yung mga nakakalobat ng battery.
Okay.
Ngayon, yung version ten, sa kahit anong unit po yun, sir, na naka-Y-Connect ha. Yung version ten hanggang eleven, ayun pong dalawang version na yun, hindi na po yung nakakalobat ng battery. Kahit hayaan mo po siyang nakaiwan sa motor mo na naka-off. Tapos, pero dito, sir, sa kanya, wala na siyang Y-Connect. Okay na po ito, sir. Uh, yung warranty na lang po mamaya sa loob.
Okay na. Okay na. Sige sir, thank you, thank you.
Okay po. Thank you po, thank you po, sir.
Sige ma'am, thank you. Uh, yeah. Ah, sa ano siya? Sa buo. Madikit, ayan. Okay yan. Para bago, huwag na tanggalin. Para kunyari bago talaga siya. Proud na proud na bago. Tapos, check natin yung seat height niya. Sticker muna, sticker. Ay.
Yan, sir. Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Ingat po.
Ano masasabi mo sa service nila dito?
Maganda yung service. Talagang nasikaso tayo. At syempre meron cash. Sa iba kasi walang cash dito. Pwede kang bumili ng cash. Dito yan sa Tandang Sora, Yamaha. Umabot si Kuya. Alam mo nandito ako, Kuya. Nakita mo sa post. Okay. Tignan natin yung seat height nito.
Ayun. Napansin ko sa kanya magaan. Parang Nmax. <laughs> Parang Nmax V one, V two, pares naman. Natin. Smooth. Ayun, so ito na. Uwi na natin si Nmax TechMax Turbo. Pag in-start natin yan, ayan, ayan yung itsura niya. Pogi, no? Yan yung mukha niya. Sungit, no? Sungit makatingin. Yung signal light niya nasa loob. Ayan, nandun na yung signal light niya. Nasa headlight na. So mamaya, malalaman na rin natin yung kung si ni Missus Katingin. Zero Odo. Picture natin Zero Odo. Pakita natin Zero Odo. Zero Odo. So pakiramdam sa kanya, same sa same sa ibang TechMax. Para ka rin naman naka TechMax talaga. Tapos meron siyang shift button. Try natin mamaya yung shift button kung gagana. Alam ko ang purpose ng touring mode para makatipid sa gas eh. Try natin kung makakatipid sa gas. So alamin natin yung difference ng sport sa touring. Yan, unang gas up. Nmax TechMax Turbo. Bagong bago. So yung mags niya hindi siya talaga gold eh. Para siyang bronze. Yan. So delikado kapag brand new, hindi pa nakakaskas yung brake pad tsaka yung gulong. So hindi pa ganun ka-optimal yung preno tsaka yung kapit ng gulong. Kaya kailangan mag-ingat. Hinay-hinay lang muna. Ayun. Ilang litro lahat? six point eight. So mga seven something ang ano niya. seven something ang fuel capacity. <laughs> So I think yung shifter niya, nagsisilbi siya na para kang nagpapalit ng bola. Kumbaga sa C V T na totono ka ng C V T, di ba? Papalit ka ng lighter or heavier na bola. So heavier para top speed, lighter para sa arangkada. So dito, yung pag-shift mo, parang yun na yun. Parang kapagpalit ka na kagad ng bola. So napakaganda, napakagandang technology ni Yamaha yun. Dapat tingin lang pero sumama na pa uwi. <laughs> Sarap ang long ride nito mga katingin. Ang ganda ng technology. Oh my goodness, basa. Matik, galit kagad yung R P M pag nag-shift ka. Parang di na kailangan yung sport mode. Ang lakas na ng touring. Pero try na rin natin sport mode natin. Ayan. So pag sport mode, pupula yung S no sa taas. Red S, pagka T, blue T. Ayan. Naamoy ko yung ano, sunog na plastic. Yun yung usual na ano eh, amoy ng mga bagong motor. Nasusunog na ano, yung headers siguro yun. So try natin mag sport mode. Mag sport mode. Ah, meron pa rin. Pwede ka pa rin mag-shift. So same lang. Same lang touring and sport, pwede ka mag-shift. So panigurado, dito sa sport mode, mas malakas ang pick up nito. Ang lakas ah. Grabe yun. Parang nawala na ako ng gana sa Giorno. Parang ayoko nang set upan yung makina. Ang lakas na nito. First gear. Second gear. Eh, wala pa. Second gear. Lakas. Second gear pa lang. ninety na. Hanep.
Panalo to mga katingin. Ang ganda ng technology. Parang di mo na masagad. Yan, nasisigawan tayo ni ano, ni limiter. Nasisigawan tayo ni O B R sa likod eh. Tama na. Next time na lang pag mag-isa na lang tayo. <laughs> Yan, mahirap yung meron ano eh, O B R eh. Makukurot ka sa tagiliran eh. Mamumura ka pa. Balik tayo ng touring mode, wala lang. So ma-feel yung difference nila. Kahit si touring mode, maganda pa rin yung hatak. Pero for sure, makakatipid ka sa gas kapag naka-touring mode ka. So abangan nyo mga katingin ng ating magiging content dito. Baka i-build natin, balik tayo ng mags and suspension. So kung worth it ba? Tatanungin nyo ako kung worth it ba? Para sa akin, worth it. Ang bili nga pala natin dito is cash one hundred seventy-eight thousand nine hundred. Kasama na yung rehistro. three years registration.